So, ito nga mga bossing, nag-crave yung aking mga alaga ng cake at soft drinks, tapos sabayan mo pa yan ng spaghetti. So, wala tayong choice kaya ito, bumili tayo ng cake, soft drinks at ngayon naman ay gagawa tayo ng spaghetti. At ito na nga mga tol, sinimulan natin ang paghalo-halo at pag-ikot-ikot ng ating spaghetti sauce at pinakulo na natin yung tubig para ilagay na ang ating spaghetti noodles. So, lutuin lang natin yan ng ilang minuto para ma-sure natin na makakain talaga. <laughs> Yan. At dahil medyo luto na to, nagprito naman ako ngayon ng hotdog. Yan. Tapos nung pagkaluto ng spaghetti, nilagay na natin ang spaghetti sauce. Siyempre, lalagyan natin yan ng shredded cheese. Yan. Lagyan natin ng maraming, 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 maraming keso para sobrang sulit talaga ang ating kakaining spaghetti. Okay. So, time check guys, alas diyes na ng gabi yan.
Okay.
So, ayan, kunyari may birthday pero wala namang may birthday. Nag-crave lang talaga sila ng spaghetti, hotdog, yan, tsaka cake.
Jana!
So, tawagin ko na yung aking, uh, munting bulilit dyan.
Jana!
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Yan.
Happy birthday, to you.
Patamang kanta siya ng happy birthday kahit di naman niya birthday at wala namang may birthday. Yan, laging siya yung nagboblow ng candle guys kahit hindi niya birthday.
Birthday mo ba?
So, yan talaga yung ugali niya. Oop, napaso pa, napaso pa.
Hmm. Mainit. Hot.
Ooh.
Yan. So, yan mga tol. So, ganyan sila pagka may gusto silang kainin. Kahit this oras pa ng gabi yan, wala
Gusto mo kainin?
Happy birthday to you.
tayong choice, gagawin natin yan. So, yan.
Happy birthday.
Oh, get it na.
Akala niya pa dyan, yan yung kinakain.
Oh.
Let's go cake it.
Yan. Sobrang tuwa-tuwa lagi siya pag ganyan. Tapos yan guys, inulam ko na lang yung spaghetti, no. Sinabay ko sa kanin yung spaghetti. So, pwede naman yan. Ginagawa ng marami yan. Iba nga pansit. So, ayan. Tapos yung isa, babakbakan niya yung cake.
Oh. Eat na daw.
Yan, sinimulan niya ng bakbakan yan guys. Yan. Sobrang hilig niya sa tsokolate talaga. Yan talaga yung bisyo niya. Magngangat-ngat ng mga tsokolate.
Marshmallow.
Tsaka marshmallow.
Marshmallow.
Yan. Sinimulan niya ng bakbakan yung kanyang cake at marshmallow na nakatopping sa cake. So, ayun lang mga tol. So, enjoy, enjoy muna tayo dyan.
Chocolate.